Hello! Tara, samahan niyo ako sa panibagong vlog kong ito. Here we go! Welcome to my channel! Nandito tayo ulit dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Tara mga friends, punta tayo sa loob nitong Momoyo Ice Cream and Iced Coffee. Tignan natin kung ano yung mga ibinebenta nilang mga ice cream at iced coffee. Alamin din natin kung magkano kaya. Tara, pasok tayo sa loob. Ang ganda sa loob mga friends. Napakalinis. Ito yung kanilang mga ibinebentang mga ice cream at iced coffee. Maliban sa mga ice cream at iced coffee, ay nag-o-offer din sila ng mga iba't ibang uri ng mga milk tea. Pakibasa na lang po para malaman nyo kung ano pa yung mga ibinebenta nila at kung magkano. Enjoy watching na lang po. O ano na mga friends, bale hanggang dito na lang ako. Bale ipinakita ko lang sa inyo itong pinuntahan nating Momoyo Ice Cream and Iced Coffee. Shout out pala sa Momoyo Ice Cream and Iced Coffee, Mangaldan. Pero bago ko tuluyang magpaalam, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe ang aking channel. At paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Ganun na lang po at magkita ulit tayo sa next vlog ko. Life is sweet. Love is sweet. Kaya punta na po kayo dito para matikman nyo ang matamis nilang binebentang mga ice cream, mga iced coffee, mga milk tea at mga iba pa. Sulit sa tamis. Sulit na sulit. Sweet na sweet. O ano na mga friends, punta na kayo dito. Paalam na po.